Noong ika-13 ng Hunyo taong 323 BC, namatay si Alexander the Great, ang hari ng Macedonia na lumikha ng isa sa pinakamalalaking imperyo sa sinaunang mundo, sa Babylon sa edad na 32. Ang kanyang kamatayan ay nagsilbing wakas ng isang era at humantong sa unti-unting paghina at pagbagsak ng kanyang malawak na imperyo. Noong ika-13 ng Hunyo taong 1967, si Thurgood Marshall ay itinalaga sa Korte Suprema ng Estados Unidos ni Pangulong Lyndon B. Johnson, na ginagawa siyang unang Afro-Amerikanong humawak ng ganitong posisyon. Ang kanyang pagkakatalaga ay isang mahalagang hakbang pasulong sa kilusang karapatan sibil sa Estados Unidos. Noong ika-13 ng Hunyo taong 1981, si Papa John Paul II ay pinakawalan mula sa ospital matapos maligtas sa isang tangkang pagpaslang noong ika-13 ng Mayo taong 1981. Ang kanyang kaligtasan at sumunod na pagpapatawad sa kanyang muntik ng mamatay tao ay naging isang makapangyarihang simbolo ng kapayapaan at pagkakasundo-sundo sa buong mundo.